Hello guys, uh, magandang magandang sa inyo lahat ha. Ito, kakantahin ko po ito para po sa ating lahat ng mga O F W na naghihirap po, na hindi po alam ng pamilya natin kung anong sitwasyon natin dito, at kahit pagod na pagod ka na po, at kahit sakit na sakit na po sa atin, at kahit miss na miss na po natin yung pamilya natin, kahit na wala po tayong ipon, ginagawa po natin lahat para sakripisyo para sa pamilya natin. Di ba? Totoo yun, di ba? Bakit pa ang naging wakas ng buhay ko'y ito? Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ganito? Kamatayan ay katumbas sa lang di ako. Katarungan, bakit nga ganito? Ayan na, kahit hindi kasalanan, no? Kay rami ng katulad kong nasa ibang bansa, inaapi, sinasaktan, kasama'y laging luha. Marahil nga ay di kami ang tanging pinagpala ng may lalang dito sa balat ng lupa. Sinong mapalad, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ng buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Mayroon pa bang naghihintay sa mga katulad ko? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo? Sana'y wag nang maulit ang isang katulad ko. Ang sala ng iba'y tinubos ko. Sinong mapalad, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ng buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Sinong mapalad, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ng buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Thank you po. Para sa mga O F W, good luck po sa inyong lahat at uh, laban lang po. Right.